Hello guys, welcome back to my channel today. Hi, hello, hello, hello. Good morning, good morning. So guys, this morning, mag-take ako ng breakfast ko. Ubi at saka saging yung kakainin ko. Ito po yung kakainin ko ngayon. Maya-maya na ako kakain ng kanin. So alam niyo ba guys nga, ayan o. Ayan, at saka saging, ayan. Alam niyo ba guys na kagabi, tumaas yung BP ko. Dahil siguro sa cause na nakapanood ako ng isang balita, so bigla nagpaltipit yung puso ko. Yung nakakatakot na balita na ano, so nagpaltipit yung puso ko, and tumaas yung BP ko. Hindi na ako makatulog. Yan ngayon yung aking nararamdaman. Yesterday, hindi ako naligo sa dagat. Ako ay nag-exercise lang, nag-bone na exercise ako. Yung exercise kung saan banda yung mga masakit sa katawan. Yun ho yung ginawa ko kahapon. So, hindi ako naligo sa dagat. Lalo pa yung carpal ko, yung ito ko, dahil ito siya ay may manhid. So, may exercise ako nga ginawa ngayon na nabawasan siya. So, ang ginawa ko noon, ginaya ko lang yun sa doktor dyan sa YouTube. Ano, ginaya ko lang kung anong mga paraan na makatulong sa atin upang magbalik sa normal yung pamamanhid natin. So, ginamit ko ho yun. Now, ang nangyari ho ay, yun po yung, so, yun ho yung ginawa ko. Focusan ko ito siya. So, medyo okay-okay siya. And then, kailangan ko pa mag-pa-check sa doktor kasi bigla lang nagpaltipit yung puso ko. So, back to inom ako sa mga gamot ko as a normal and then continuous lang sa exercise. So, this morning, magpahinga-hinga muna ako kasi kagabi wala ako masyado tulog. Masyado tumaas yung BP ko, 158/90. So, yan ay mataas ho yun. So, ang gagawin ko na exercise ngayon, magkimbot lang ako ng konti and then na depende mamaya kung maligo ako sa dagat. Titingnan ko pa kasi maaga pa naman, mga 6 o'clock pa lang dito sa amin. So, gagawin ko, kakain muna ako ngayon and then pakiramdaman ko yung katawan ko kung pwede ba ako mag-walk papunta doon sa dagat kasi siyempre mayroon distance na konti. Isa riyan sa exercise pero kailangan ko rin ma-exercise ngayon kaso umulan nga kagabi, medyo maputik sa labas kaya dito lang muna ako sa loob ng sa bahay. Magkimbot lang ako ng push button dance ko para lang yun yung mga nerve natin makakilos at gumalaw And then, titingnan ko kag pakiramdaman ko kasi something na umiinit ako and then bigla lang tumataas yung BP ko. Yan ngayon yung mga nararamdaman ko. Regarding sa may pamamanhid ko, pamimigat ko, yun na nga, mga 80% na yung nabawas. So, titingnan natin kung ano ang mangyayari. For next week, magpa-OPD ako, magpa-check up ako sa doktor. So, titingnan natin kung ano ang dapat na gagawin para totally tayo makarecover. For now, uminom ako ng atorvastatin ko kasi I feel something na pag mayroon akong makikita na or at maririnig na medyo sumisigaw, kaagad kinakabahan ako, and then nanginginit ako at tumataas yung BP ko. Yun guys, ang status ng health natin ngayon. Okay guys, maraming salamat sa inyo. I hope nakakatulong sa inyo ang pag-share ko. Again, yung tip ko sa inyo, yung ito ko. Yung kung anong ginamit ko na pa-exercise dito sa tusok-tusok na ito sa mga daliri ko, isi-share ko sa inyo. For now, hindi ko muna siya ma-action kasi nga kagabi gingawa ko. So, wag ko muna ulitin para hindi matrauma yung ating nerve dito sa carpal natin. Okay guys, next video ko, yun ho yung i-share ko sa inyo kung ano ang ginawa ko dito, kung bakit nabawasan yung pamamanhid ng carpal ko at medyo naka, ano na siya ng maayos. Pero mayroon pa rin siya, of course, dahil sa tagal ng panahon at ngayon ko lang siya na bigyan ng tamang therapy. Kaya, at titingnan natin. Again guys, yung therapy na ginamit ko galing ho yun sa doktor ng chiropractic, mga ganyan na style kasi wala naman tayong pera na ipunta doon o ipa-schedule kasi mahal ho yun. Ginagaya ko na lang ho yun. So, malaking bagay ho nakatulong sa akin bilang stroke person ho.